Shout out! Good morning, good morning. Ako po muli si Vendor Mix Official. Ayan po. Mag-iikot po tayo ngayong araw, Linggo, February 2. Yung ano ko, <laughs> video ko kahapon, di ko pa nai-upload. So, ikot tayo maya-maya. Ayan po, araw po ng linggo ngayon. Magkano alimango?
Alimango, 500.
Mahal? 500 na yan? Isang kilo?
Lahat yan.
Lahat nito? Wow.
Gulay.
Ayun po yung ating mga alimasag ngayon dito. Ito po yung ating mga latagan ngayon dito sa Fishport, Malabon. Ayan po yung ating seafood. Gaganda po ng ating mga seafood, ang tataba. Magkano dito, be? Wow, 120. Mama, ay pala. Ayan po yung ating pong ano, alimasag. Ayan po yung ating mga ano ngayon, mga latagan ngayon dito. Ayan po yung ating ano, 200. 200 po kada isang kilo po niyan. Ayan po yung ating 150. Ayan po, marami po tayong mga seafoods ngayon. Sunday, February 2.
Walang pakyawin. Sunday, may wala kang bangus.
Pero, dito.
Alimasag tayo, alimasag oh.
Ayan o, alimasag, seafoods.
Malakas talaga. Sobrang lakas. Bye-bye.
Ayan, ito po yung ating swahe, swahe. Hipon lang, swahe. Ayan, 50 pesos. Pwede pang gulay. Wala si nanay. Kilo? Ayan po yung ating pusit. 400 po pala isang kilo niyan.
Sakay, sakay.
Palitan mo nga ito na dyan.
Boss, magkano sa bangos?
Sige, ano na lang yan, 80 na lang sa tumpok.
<laughs>
130 sa tumpok, 130, pili ka na Dagupan.
130.
Hindi, pang-ulam yan, tita, pang bahay.
Ano yan? Pangulam mo?
Para yan sa may bahay.
Wow, sana all may ulam na nakatabi, oh.
Oo. Siyempre, hindi tayo kaya nga tayo naghanap buhay para may pagkain tayo eh.
Di kasali sa benta. <laughs> Magkano sa limasag?
Limasag, 50.
50 tumpok.
Ayan po. Oh, buhay na buhay yung tatampal natin ah. Nasaan na yung alimango mo dyan? Nabili na? Ba't hindi mo dinisplay?
Ay, tatalian.
Ay, hindi pa ba nakatali yun?
Hindi pa.
Oo nga. Nakakawala pa ba yun? Kala ko kasi may tali na yun.
Inano na niya, kinulong daw, kinulong. Para dumami.
Ito po, meron po tayong tunsoy. Ayan po. 50 pesos po kada isang tumpok. Ayan po, mayroon po tayong bangos dito na maliliit ang ating mga paninda. Kasi laki po ng dilis. 120 po kada isang kilo ng ating bangos pandaing. Ayan po, mayroon po tayong salmon, 240 po kada isang kilo ng ating salmon. Ayan po. Mayroon po tayong panumpok, tig-50 po kada isang tumpok niya. Meron din po tayong isugo, 170 kalahati.
Kwenta, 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 kwenta.
Magkano sa dilis mo, Ate Igor? 200 po itong kilo sa ating dilis. 100 kalahati.
Kwenta po sa 90 sa kwenta.
Kala ko 200, 160 lang pala. Dito.
Wala po siyang benta ko
Dito, 300 kada isang kilo, kitang. Sarap yan, oh, sa ano, pangat.
160 lang.
Ito, 160 kada isang kilo. Meron tayong hipon, 170 kalahati. Ayan, meron po tayo rito tunsoy. Tag 50 pesos lang din po kada isang tumpok ng ating tunsoy.
Kwenta, naglalaway pa!
<laughs> Ayan, may banak tayo, 50. 50 <laughs> po kada isang tumpok ng ano. Ito po yung ating tawilis. Mahaba po yung kanyang katawan, mahaba po yung kanyang nguso. Yan po yung tawilis. Ito po yung ating banak. Ayan po, banak. 50 pesos din po kada isang tumpok ng ating banak. Ito po yung tawilis. Yan ang tawilis. Ito po yung ating tunsoy. Ito po yung tunsoy sa tawilis. Ayan po, 50 Pesos lang din po kada tumpok. Bluefin tuna magkano?
220.
Ah, 220 kada isang kilo ng ating bluefin tuna. Ayan po yung ating tuna, bluefin.
220 ang bluefin tuna.
Dito po, 50 pesos lang din po kada isang tumpok ng ating alamang. Alamang sariwa. Ito po yung ating kabasi.
Descarga.
50 pesos lang din po kada isang tumpok ng ating kabasi.
Descarga, analin.
Ayan po yung ating kabasi. Ito po muli yung ating tunsoy.
Sariwa, 50 lang yan. 50 lang yan, madam.
50 pesos lang din po kada isang tumpok ng ating tunsoy.
Paksiwin, kilawin.
Ayan po.
O, dede. Ah, 50 lang. Dalawa na yung ate.
Nay, magkano sa bidbid, Nay?
50 lang yan. Sariwa yan, te. Kuha ka na.
100? Kada isang piraso?
Kilaw, te. Masarap yan.
Ah, okay. Yan po yung ating pang gula-bola. Bidbid.
Sa'yo, te.
Ayan po. Masarap po yan pagka nagawa.
Tostado.
Dito sa tunsoy mo, magkano? 50 pesos din.
Kwenta,
Yung dilis mo, nanay, magkano?
kwenta rin.
Ah, 50 pesos lang din.
Dito, paksiw.
Ay, 50.
Boss, magkano sa ano mo, boss? Sa sapsap? Ah, 50 pesos din. Ah, yan po yung ating sapsap. Ah, 50 pesos din po kada isang tumpok ng ating sapsap. Yan po, pwede po yan pampangat. Ito yung hubad, no? Hubad. Sarap pampangat yan. Dilis, nay, dilis. 100 po yung kada isang plato po ng ating hasa.
103.
Yan.
140 isa. 140 isa.
100?
100.
Okay, 100 kada isang tumpok ng ating galunggong. Yan na lang ba?
Shout out sa'yo, Kadunog.
Oh, shout out, shout out. Dito, magkano kilo?
260.
260 ang kilo ng ating galunggong. Yung bangos natin, magkano?
Puro piraso po.
Magkano dito?
130 kalahati.
Ayan, wala tayong mga tag.
Siningkit ka daw.
Ayan po yung ating tawilis. Magkano dyan, Kuya Nonoy? 50 lang kada isang tumpok. Sa tonsoy mo, isang plato, magkano? 50 din.
50, 50 lang.
Ayan, puro tig 50. Ayan, meron po tayong bangus dito. Ayan po yung ano, bangus natin. 50 po kada isang piraso.
Ito po, tunsoy. Kwenta po kada isang tumpukan ng ating tunsoy. Ito. So, meron po tayong tumpukan dito, 120 po kada isang tumpukan. Meron din po tayong 140. Meron din po tayong ano rito, alamang, 50 pesos rin po kada isang tumpok. Meron din po tayong per pirasong bangus, 150 ang isa at saka 130 po kada isang piraso niya. Magkano kilo sa ipon mo? Magkano kilo? 240. Mura. Mura. 240? <laughs> Hindi ka lugi nun. 340 po kada isang kilo ng ating hipon. Ayan po. Thank you. Ayan po yung ating bangus na daing. 100 din po kada isang tumpukan. Meron po tayong tamban doon. Ayan po. 50 pesos po kada isang tumpukan ng ating tamban. Meron din po tayong lapad. Naka-slice na rin po yung ating lapad. 100 po kada isang tumpukan. Dito po, 200 po kada isang kilo ng ating lapad. Yung hindi po naka-slice.
Hindi ko.
Ano inabot yan? Lupin tuna. Magkano sa tulingan mo?
70 na lang na. Ano yan, sariwa?
Saan ka pupunta, Ate Vicky?
Tuloy mo, mahiga ka na.
Kabindor.
Vendors, wait lang, ang dami kong ano.
Ang dami mong ano.
Meron 120, meron pa tayo, hindi ka pa. Pala binayaran mo lang, bumalik ka na lang. Ganyan naman ginagawa mo.
Kabindors.
Ah, wala ka na bibili.
Busy.
Vendor!
<laughs> Busy, busy.
Pampano white, magkano?
300 lang.
Oh, bibili na, bibili. Linggo ngayon. Idol, 250 kilo. Oh my God.
Kel, tabo, despa, lupuan sa ba? Oo, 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 pili.
Ayan, may
110 na lang, bilis na ubos. Kagabi pa raw, wala na.
Ayan po yung ating tilapia. 140 po kada isang kilo ng ating tilapia.
Gusto niyo po, kuha na po kayo.
120.
Magkano espada, boss?
120 na lang, 120.
120 kilo?
120.
Wala naman dito. Magkano sa labayta mo?
Ano pare? Ito.
200? Dito sa Dalaga?
Yan, 200 yan.
200 din. Same price lang din.
Tapos, espada, espada, sariwa.
Ayan, espada. 120 kada isang kilo ng ating espada. Wow.
Basta slice, kuya, ha?
Sige, tibayin muna natin.
Magkano dyan sa papakol mo, pre?
Dalawa.
170 ang kilo ng papakol.
Magkano yan?
Ayan po.
Ha?
Magkano sa bangus mo, pre? Ah, 180 kada isang kilo. Oh, ayan po yung ating bangus, dagupan, 180 po kada isang kilo. Ito po, 150 po kada isang piraso ng ating bangus dagupan. Meron din po tayong 130 po kada isang piraso niya, ating bangus dagupan. Meron din po tayong 140 kada isang piraso. Okay. Ayan po ngayon yung ating mga latagan ngayon dito sa Malabon Fish Market. Naku po, ito po yung ating mga bluefin. Nadaanan ko na po yan kanina.